Na mapalad do tayo na makakausap natin sa oras na ito ang tagapagsalita ng Commission on Elections o COMELEC na si Attorney John Rex Laudiangco. Attorney Laudiangco, magandang umaga. Daryl Justin Main Barreto, live na po sa DWIZ at Aliw 23.
Magandang umaga po, Sir Daryl, sa lahat po ng taga-subaybay ng Pasada Balita sa DWIZ.
Ayun, sir. Happy Friday morning. Sir, ako na mauna, partner Main.
Oo.
Ako lang malaman, from 0 to 100, Spokes Laudiangco, gaano kataas na po ang percentage ng na preparations na nagawa ng COMELEC para sa ating midterm elections?
Around 90% na po dahil ang ating pong balota matatapos na po ang pag-iimprenta bukas po ng hapon. Kaya po inaanyayahan po namin ng lahat. Tutukan po ang live stream, mga kapatid sa media, i-cover nyo po yan event natin.
Oh. Mhm.
Ang kasunod na po yung ating mga teachers, tuloy ang training natin ng ating mga teachers at sa March 24 po, maidedeposito na ng COMELEC ang ating mga source code sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Po yung natitirang 10%, practically po patapos na yung ating mga paghahanda. Deployment na po ang tututukan natin ng kasunod.
Hmm.
At least ang bilis. At saka may coverage pala for tomorrow. That's good.
Oo, ayan, ah. Ang bilis, ah, parang, is this, nakasunod ba tayo sa deadline or yung schedule, Attorney Rex?
Ay opo, nasunod po natin. And in fact, pagdating sa balota nga po, na-advance po tayo. Di po natin tinigilan. 24 hours po tayo nag-operate sa National Office. Kaya po natapos po natin na maaga.
Oo, kasi ang daming nung mga nakaraang linggo, no? Yung may umatras, bumalik, <laughs> may umalis.
Exactly. Nung I think nag-start yan, Attorney Rex, start yung mga parang mga hiccups ninyo at the first week ba?
<laughs>
Tama ba ako? At the first week o hindi pa nagsisimula mismo?
Yung first week po, nakapagsimula na po tayo mag-imprenta, bigla naglabasan po ang mga temporary restraining
Ayun.
Oo.
orders na kailangan namin sundin. Ngunit pagkatapos po noon, hinabol po namin ang 9 linggo, kaya nandito na po tayo at talagang malapit na po matapos ang paghahanda.
Mm.
Attorney Rex, speaking of pag-iimprenta ng balota, bago pa tayo pumunta sa updates na gusto naming hingin, yung mga pangalan po ng mga, for education na lang din ng mga viewers and listeners, yung mga pangalan po ng mga umatras na mga kandidato, sabihin natin yung ibang na-disqualify, tas na-imprente na, pag na po ito, ng, kung sakaling ma-shade dahil nawala sa isip ng kababayan natin sa araw ng halalan na ay umatras na pala ito, ay na-disqualify pala ito, ano mangyayari sa boto nila?
Yun, no? Mm. Oo, naisama na sa print. Mm.
Buong balota ba nila is null and void, invalid, o yung particular vote lang yung magiging invalid?
Invalid, oo.
Ay, hindi po, wala pong ma-invalidate. Exception, ng boto po dun sa disqualified o umatras ay i-consider nating stray vote. Idedeklara na po natin stray vote yan. But the rest of the ballots po na walang problema po, yung mga boto, yan po ay bibilangin at maayos po yan na maisasama sa ating canvas.
Okay.
Sa ano, parang ang tama ba, i-confirm ko lang ni Attorney Rex, ay, sa mga classroom o doon sa mga presinto ay I think ilalagay as a note na this candidate is not, oo, has withdrawn his application?
Has withdrawn or disqualified. Oo.
Tama po, ano, pwede po natin gawin yan. At inaanunsyo rin naman po natin doon sa mga bayan ng isang kandidato kung sakali ay umatras na yan at yung o kaya po ay na-disqualify na may final decision, sasabihin po natin dyan ay yan po anumang boto matanggap ay ito-consider natin ng stray para po alam ng ating mga kabayan.
May announcement naman, ano.
Okay. At least may announcement for everyone to be informed.
Oo. Oo. Mga recent partner, kamustahin ko lang yung recent partnership natin with GCash, Attorney Rex, ano.
Ayun. Oh, kakabasa kanina.
Magkano ba yung magkano po yung napagkasundo ang daily limit ng pasahan ng pera <laughs> para nga iwasan ng vote buying?
Opo, ano, dun sa inisyatibo po ng GCash, bagamat hindi ko po alam pa yung particular na detalye, pero nakakatuwa po dito, talagang nakikiisa sila. Dati po, ang COMELEC nakikiusap, ngayon nagkukusa na po talaga ang ating mga platforms. Nung nakaraang halalan nga po, may circular pa ang Bangko Sentral, bukod sa pagre-reduce ng cash in, cash out, ay kailangan bantayan yung tinatawag nilang suspicious multiple transactions. Halimbawa, dun sa isang barangay, dati namang hindi ganun karami, biglang napakaraming transaction na halos pare-pareho yung amount. Yan po ay talagang ipe-preserve nilang evidence. So asahan po ninyo ang mahigit na pagtutulungan ng COMELEC, ng mga platforms, lalong-lalo na ng Bangko Sentral at Anti-Money Laundering Council.
Pero Attorney Rex, GCash pa lang po ba ang lumalapit or nagkaroon ng partnership with the agency? Yung ibang mga e-wallet or mga online banking platforms po ba, eh, nakausap nyo na po ba o nagkaroon na rin sila ng mga measures na ginawa para maiwasan to? Kasi maaari, di ba partner, ang pinakilala kasi talaga man, GCash.
Oo, ang GCash.
Oh, pero nandyan si Maya, nandyan si GoTyme, ang dami nila eh, si SeaBank.
CC Bank, marami, oo.
Oo. Yung iba, attorney, eh, nakausap na po ninyo or naggumawa na ng any communications with regards to that?
Ay, nakakausap na po namin at nauna lang po talaga itong GCash na kahit walang pag-uutos talaga nagkusang loob. Inaasahan din po namin yung mga kasunod, yung iba pa na dati naman din po nakikisama tulong sa efforts ng COMELEC.
Dako naman ako sa ano ha, partner, Attorney, absentee voting.
Go.
Ha? Anong mga guidelines, rules and guidelines for absentee voting?
Opo, simple lamang po. Una, pinalawig po natin ang application. Dati po kasi nagtapos na ng March 7 ngayon hanggang March 17. So ating pong mga kababayan na tatrabaho sa gobyerno, mga uniform services tulad ng PNP, ng AP at kayo po, mga kapatid sa media, kung inaasahan niyo po na talagang may election duty at baka hindi kayo makaboto ng presinto sa May 12, ay mag-apply na po ng local absentee voting. Simple lang po. Doon po sa mga ahensya na banggit, ay makipag-communicate po sa inyong head of office, makapag-download po ng form, i-compile ang inyong mga applications at isumite po ito sa aming Committee on Local Absentee Voting. Doon naman po yung mga miyembro ng media, Personal po kayo mag-a-apply. Kung nandito po ang Capital Region, doon po sa San Juan Regional Office namin. Doon naman po sa NCR, doon po sa mga election offices namin kung kayo ay nasa isang highly urbanized or independent chartered city. At labas po doon sa dalawang lugar na nabanggit, doon po sa provincial office kayo ng COMELEC mag-a-apply. Napakadali lang po nito. Isang page lang po yung ating application form. Ang maganda, tayo po ay makakaboto ng mauna, April 28, 29 at 30. Bagamat ang sabi tas kasi, ang bobotohan lamang po natin ay para sa Senator Party List po.
National candidates.
Okay, oo.
What naman up dun sa ano, Attorney Rex, hindi ko kasi wala akong ano eh, idea dun sa kung bumoboto ang ating mga OFW. Online ba sila?
Oh, parang feeling ko nga, oo.
Sa embassy, sa consulate? Anong diskarte ang procedure natin for OFWs?
Sir Daryl, dati po ang pagboto ay yung either pinapadala ang balota sa bahay o kaya po personal na pumupunta sa embahada at konsulada. Eh, papalitan na po natin yan. Doon po sa 7 embassies and consulates sa buong mundo na yung bansang kinaroon ay pumayag na magamit ang kanilang internet sa internet voting, eh internet voting na po talaga tayo. So ating mga kababayan po, starting March 20, pwede po kayo pumunta sa website ng COMELEC, i-click po ninyo doon yung iyong ating voting. Pagka-click, dadalhin po kayo sa isang webpage kung saan po ay makapag-e-enroll. Kayo po dyan ay magse-selfie, kukuha na ng litrato yung ating documents, yung ating either passport o yung Seaman's Book o PhilSys ID, pang government issued ID. And then po, pag meron pa rin selfie yan, nakasama ninyo yung ID nyo para lang man po tayo nagre-register sa online banking. Mai-issuehan po kayo ng inyong account at password. Magkakaroon po tayo ng setting ng two-factor authentication, whether gagamitin yung email or phone number nyo. Nang sa gayon, every gagamitin ng sistema, whether sa cellphone, sa laptop, sa tablet, personal computer, ay mag-authenticate kayo paniguro na kayo lang ang gagamit. And then, starting po ng March 20 o yung araw ng pagkaka-enroll nyo hanggang April 12, pwede po kayong mag-trial voting. Kumbaga, kung kami po dito sa bansa ay nakapagpa-practice dun sa ACM, nasubukan natin, kayo rin makapagpa-practice.
Oo.
Pero starting April 13 po, talagang botohan nyo na po yan. Nauna po kasi sila ng 30 days. So, pagboto nila, April 13 hanggang alas 7 ng gabi ng May 12 Philippine Standard Time po.
Oh, mababa pala ang ano nila, voting Oo.
Okay. Period nila.
Pero online ah, social. <laughs>
Opo, doon po sa nalalabing 16 po na mga embassies at consulate na nandun sa bansa na may internet restrictions tulad sa Russia, sa China, sa Myanmar, Timor-Leste at Libya, eh mananatili po tayong in-person voting, pupunta po sa embassy at konsulada para bumoto within the same 30 days po.
Oo.
Again, April 13 hanggang May 12 ang inyong pagboto.
So ibig sabihin, attorney, kahit sa mobile phone sila, basta they have that parang link, the account name and password, ay ma-verify?
Ano pala yung link?
Hindi, baka link ba or ano yung ibibigay ninyo as long as they have the credentials, kahit sa cellphone, pwede na silang bumoto, yung mga kababayan natin overseas?
Ay opo.
Opo, at hindi po sinadya po natin hindi phone-based application, kundi isang web-based application.
Oo.
Computer.
Mahirap po kasi sa phone-based, depende sa cellphone na nairehistro mo.
Oh, so link na, oo.
<laughs> Paano kung mawala, masira yung cellphone, baka problema.
Ayun.
Eh samantalang po pag web-based, halimbawa ikaw nagrehistro sa cellphone, eh nagkataon nung gusto mo bumoto ang available sa iyo laptop, pwede mong gamitin po yan. For as long as nasa iyong credentials, yung username, yung password, kaya mong i-access yung iyong email o kaya po yung cellphone na nirehistro mo kasi doon ipapadala yung two-factor authentication.
At least mas convenient na rin sa mga kababayan natin kasi hindi naman sila lahat ay makakapunta din sa in-person voting nila.
Oo.
Na at saka pag dinagsa at naabot nga oras na closed na yung for the day, tas hindi na sila mababakante on another day, mahihirapan sila.
Oo.
Okay.
Attorney Rex?
Opo, tsaka Sir Dari at Ma'am May, ang habol din po natin dito, yung mga seamen at mariners, na kadalasan po talagang nakapag ano po sila rehistro at nagagamit po nila pagkuha ng Seaman's Book. Ang Mayo, eh summer, peak po ng shipping. Nagkataong pagdating ng botohan, eh naglalayag sila, hindi nakakaboto.
Ayun.
Ngayon po, kahit nasa barko, basta may init sila at nakapag-enroll, makakaboto po ang ating mga magigiting na seamaners po.
Yun naman, oo.
Okay. O, go.
Tanong ko lang, Attorney Rex, regarding pa rin dun sa ating election, ano, paano po ang mga kandidato ay pending case? Kagaya po ni Quiboloy, ni Alice Guo, itong si kakato lang, si recent lang, si President Rodrigo, former President Rodrigo Duterte, eh, pagka po ba sila na kanilang distrito o kanilang local government, ano, maidara pa rin po ba sila?
That, yun.
Ay, opo. Ang proklamasyon naman po, ang proklamasyon talaga, yung pong pagtataas ng kamay, ceremonial po yan. Ang sa batas po natin, pag nasulat sa papel at nilagdaan po ng Board of Canvassers na ikaw ang nagtamo ng pinakamalaking boto doon po sa jurisdiction na yon, eh proclamation po yon. At ang sabi po ng yung po sa mga kandidatong may kinakaharap na kaso, basta ang iyong pangalan ay nananatili sa balota, walang final and executory judgment na sinasabing ikaw ay disqualified, whether yan ang judgment nang galing sa COMELEC, sa isang competent court or tribunal, o kaya po nang galing sa isang desisyon na kinilala ng ating judicial system, eh managi ka pong kandidato at mapoproklama ka. Hindi po ito bago. Meron po mga kandidato sa mga nakaraang halalan, whether barangay or national, na mga nakakulong, na botohan, nanalo, na iproklama. Yan po talaga ang katotohanan dito sa atin.
Oh, may mga ganung ano na pala, nangyari na before.
Okay.
So after po ma-convict, doon pa lang, kumbaga, mag-i-intervene, magmo-move on to the next stage.
Magkakaroon ba ng ano, mag-move?
Tama po kayo dahil yung conviction po with finality or judgment na yung pong sinasabing penalty niya ay may kasamang accessory penalty ng disqualification, that's the time po na madidisqualify ang isang tao po.
So regardless of the case, attorney, as long as ma-convict siya, meron siyang accessory doon na disqualified kaagad siya from holding public office.
Tama po, dahil hindi naman po lahat ng offenses ay merong disqualification. Talaga pong kailangan ma-pronounce na yung kaso na yan ay nag-i-involve ng isang disqualification. Kaya po kahit hindi na isama sa desisyon, ngunit malinaw sa batas natin na sabi na pag yan ay naparusahan ng ganito, ang isang tao ay disqualified. May tinatawag po kasi tayo perpetual disqualification from public office.
Oo. So, anong, for example, na-disqualify, nanalo, na-disqualify, na-convict, automatic to si Vice Mayor ang kukuha ng kanyang pwesto. Tama, Attorney Rex?
Tama po kayo, dahil yung kandidato naman po ay talagang naging kandidato siya, nagkataon lang nung naproklama siya, nakaupo pa, sabihin na na-disqualify, eh rule of succession po ang iiral. Kung yan po ay parte ng local government code, meron po kasi na walang rule of succession tulad ng sa Senado, tulad mo na sa party list, tulad ng sa congressman, wala po yung succession. Opo.
So pag na-convict sila, wala na, literal, Wala, vacant na.
vacant.
Tama po kayo. Yun po yung unang step. Madedeklara po na talagang disqualified, mababakante, permanently in position, at yun po, either succession, kaya po special election ang magaganap.
Pwedeng mag-declare. May budget ba tayo pang special election, Attorney Rex?
Ayun nga.
Wala po specific, pero tungkulin po ng COMELEC na humanap sa aming pondo ng panggastos po sa mga special elections kung sakali man. Wala pong pinakaiba to. Halimbawa pa po, nanalong kandidato ay namatay. So katulad po doon, either kung sa local government position po yan, succession. Kung sakali naman po sa Kongreso, sa Senado, eh pag mananawag po ang House natin or ang Senate natin ng special election, tutupad yan. So nakadepende rin po doon sa chamber kung mananawagan ng special election.
Ayun. Oh, last few questions na lang ako, partner, bago natin.
Actually, ang papaklo nga kay Attorney Rex, yung mga important dates and schedules kasi ko ang March 28 naman ay ang local campaign. Sige, pero tanong mo muna.
Ayun, tanong ko na lang muna. Speaking of campaign, Attorney Rex, kamusta naman touring ng inyong ahensya sa ongoing na campaign ng mga national officials? Marami na ba yung mga lumabag, lalo na kasi trending na lumalabas lagi sa internet yung illegal posting ng mga campaign material nila sa hindi common poster areas? Ano na nangyayari doon, Attorney Rex?
Tama po, tuloy-tuloy po ang ating localized operation Baklas at kasama po sa ginagawa ng aming mga local office yan, either tatanggalin siya o kaya po ipapadala ng notice sa tanggalin niya. Yan po tinatawag natin na simple abatement. Pag hindi sumunod sa notice sa tanggalin sa loob ng 3 araw at magpaliwanag, eh ang gagawin po ay talagang papadala na natin ng show cause order. Doon po tanungin siya bakit hindi siya kailangang masampahan ng kaso sa paglabag ng Fair Elections Act. Kasama rin po kasi doon yung ating sinasabi na pag ikaw ay lumabag sa Comelec resolution, ipapadisqualify ka namin. So yung unang sigwada po doon sa ating open class, eh talagang may mga napadalan po tayong notices dyan. Yung mga tugon po ay inaaral na natin kung sufficienteng na ipaliwanag o hindi. Pero ang kagandahan po nito, pagkatapos po nun, eh karamihan sa ating mga kandidato talaga naging fully compliant, talagang nawala nandun sa kawad ng kuryente, yung mga sa poste at sa mga nagbabawal na lugar. So muli po, paalala natin, maglagay lamang po ng campaign materials either sa common poster area o kaya po private property basta may pahintulot po ng may-ari ng property niyan.
Ayun naman, no. Last na lang from my end, Attorney Rex, paano, meron po tayong naganap na registration ng mga social media accounts ng ating mga kandidato. Ito po ba'y kasama sa kanilang audit o yung SOCE pagkatapos ng election? Kumbaga yung kanilang ad spending? Paano natin ito minomonitor?
Opo, mas madali nga po, Ma'am Maine, ano, at Sir Daryl, kasi pagdating po sa social media platform, readily po sila ay nakahandang magsumite ng mga kontrata na tinanggap ni whether boosting yan or whether talagang tahasang paid ad po yan. So makakarating at makakarating po sila. Kaya paalala po natin sa ating mga kababayan na nagrehistro ng platforms sa platforms at gagamitin sa pangangampanya, kung kayo po ay may gastos dyan, ideklara nyo inyong SOCE dahil yan po ay maire-report ng COMELEC at pag hindi po kayo totohanan sa inyong SOCE at may pruweba kami, ipapadisqualify po namin kayo dahil paglabag po yan sa sumpaan nyo. Kung lumampas din po kayo sa pagkagastos, halimbawa may itinag, eh akala po nila hindi magsusumite sa amin ng mga broadcast companies, ang media, ang platforms, makuha po namin yan tulad nung nangyari sa isang gobernador dyan sa isang malaking lalawigan sa Southern Luzon, i-disqualify po kayo ng COMELEC at may perpetual disqualification po yan kung sakali man.
Mabigat pala ang parusa, ha?
Ako, last na ito, Attorney Rex, bago namin kayo hayaan na mag-remind at mag-inform din sa ating mga viewers at listeners. Marami kasi, ako kasi, pag ako yung nagsisimba ho sa mga simbahan, Catholic po ako eh, so yung PPCRV, meron isineset up sa bawat parokya ng mga precinct finder para matulungan yung ating kababayan na malaman o makita kung saan sila, o para mas mabilis na araw ng halalan. Pero kung kunwari nasa ibang avenues or hindi sila nagsisimba, or sabihin natin, gusto na lang nila tignan online, computer o mobile phone, basta may internet, gusto na tignan, meron ba silang pwedeng puntahan na link o para ma-direct sila, para makita nila yung kanilang presinto?
Sa ngayon po, wala pa po naka-up ano, na sa ating website. Kailangan pong pumunta kayo sa aming election officer para po makasiguro kayo saan kayo boboto at anong status ng inyong registration. Pero makakaasa po kayo 2 linggo bago maghalalan. Ibubuksan muli namin yung precinct finder. Alam niyo po, nililimit po namin ang pagkaka-open yan. Napakarami po ng attempts sa hacking. Alam niyo po, nung nakarang halalan ng 2022, 30 million attempts po sa loob ng 2 linggo na binuksan namin yan. Ganyang karami pong attempts. Kaya po, nililimitahan natin. Pero asahan niyo po, yan po ay bubuksan ng COMELEC para po sa convenience ng kababayan 2 weeks before the election.
Ayun. Noted yan, Attorney Rex. Ha?
Oo. O siya, Attorney, bibigyan na namin kayo ng pagkakataon na ibigay lalo na yung mga very, very important dates to remember.
Yes.
Bukod sa May 12 na alam na alam ng karamihan. Pero yung important dates na kailangan alalahanin ng mga kababayan natin, tsaka other information, go ahead po.
Salamat po. Sa March 17 po ang huling araw para sa pagpapatas sa local absentee voting. Mga kababayan po natin na botante na nasa gobyerno, sa PNP, sa AFP at mga kapatid sa media, kung talagang alam niyo po na kayo may election June 12, hindi makakaboto sa presinto, mag-avail po tayo ng local absentee voting. Vote po tayo ng April 28, 29 o kaya po ay sa April 30. 20 po, simula na ng pag-re-enroll dun sa ating mga overseas voter. Huwag po kayong mag-alala, may practice voting kayo at masasanay din po kayo paggamit sa internet. Kaya po nung kami po dito ay nagsasanay din paggamit ng ACM. March 20 naman po ang unang araw ng kampanyahan para sa mga lokal na kandidato. Lala po, mahigpit namin ipapatupad ang mga rules and regulations sa kampanya at lahat ng pinagbabawal po dahil ituturing na kayo sa mata ng batas, kandidato na kayo, eh lahat ng pinagbabawal i-impose na po sa inyo. Sa bukas po, Sabado, matatapos na po ang pag-iimprenta ng balota. Ang teachers po natin, tuloy-tuloy na ang pagtuturo at wag po kayo mag-alala. Yung ating pong source codes, maidedeposito na sa ating Bangko Sentral ng Pilipinas sa March 24 dahil masisertify na po ang ating sistema. Nauna na pong na-certify yung components, tinitignan na lang po yung pangkabuuan. So muli po, samahan ninyo ang COMELEC sa ating paghahanda at sama-sama po tayo tungo sa isang maayos at marangal na halalan po.
Ay, yun naman.
Ayun.
O yan na, remember the dates. At ayun, tantosan nyo na sa inyong mga kalendaryo para wala kayong ma-miss.
Block off nyo na at scan nyo na yung plano ninyo ahead of time. Attorney Rex, maraming maraming salamat po sa pagpapaunlak. Sana kayo mag-breakfast. At sa pangungulit namin, sana huwag ho kayo magsawa na sagutin ang aming mga katanungan.
Please expect more calls to come po.
As the election progresses.
Makakaasa po kayo na nandito kami. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo.
Salamat. Ayan, kasama po natin ang mapalad tayong nakasama si Attorney Rex Laudiangco, spokesperson po ng COMELEC.
Ayun. Ang dami nating natutunan. Pero bukod sa paalala nila, magpapaalala na rin kami na iboto ang tama at
itama ang boto.